Hello guys! Good evening! For today's video, mag-unboxing po tayo sa ating order sa TikTok shop na auto tracking. Ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Mamaya ko na i-explain pag nabubuksan ko na kasi hindi ko memorize yung pangalan niya. Okay, hindi na ako magsasalita di. Ano ko na lang to. Voice, ano ko lang. Ang hirap pagsalita pa. Pagod ako. Parang, ano to ah. Mamaya, nasira to. Ito yung stand niya. Ito yung camera. Ito yung camera, guys. Ito po siya ay auto face tracking selfie stick tripod sa halagang 1,022. Ito po yung nakukuha ko at saka ito din po yung stand niya. So, ito yung stand niya, guys. Buksan po natin yung stand. Yan. Mahaba siya. Ganyan siya ka. Ano. Okay. Yun. Tapos, pwede siya pahabaan. Ayan, sobrang haba nga siya. Haba siya, guys. Pwede siya pa-exian lang muna. Exian muna natin. Tapos, ito yung camera. Ha. Ito yung tripod monitoring space. Paano ba ito magsi-set up nito? Marami pala ito isi-set up. Meron siyang, ewan ko anong mga, ano niya. Siyang, meron siyang charger. Meron siyang kasamang charger para po sa ano. Tapos, meron siyang dalawang ilaw. Tapos, ito ata yung sinasabi na ano. Ito siya guys, ang monitoring. TNW. Ito yung ano nila, yung Bluetooth na remote. Paano to kunin? So, ayan na siya guys. Kakabit siya dito. Try po natin yan.
Ayun guys.
Hi guys!
Hulog.
Good evening! For today's video, andito kami sa plaza ng Uwa. Ikot ko kayo <laughs> dito.
Yes,
Oh my! Ano ba yan? <laughs> Manda, sama ka dito.
Hindi nga kasi may parang nakikita sa live.
Alin ba? Oh.
Parang nakikita sa live din. Hindi nakikita sa live eh.
Tayo pa dito. Sila mami.
Hindi pwede niyo yan. Bahay mo. Pagkawan sa gabi.
Ano ba yan?
Pero pag 31 na.
Kutsara, pwede ako. O, pati nagluto ko.
Anin to ah.
Ako.
Ako.
Sarap.
Hindi sakto de, kutsara.
Bakit kita
Ano ba ibang kutsara, Manda?
Ay, asan yung iba, te?
Anin din kami.
Hindi, kutsara. Asan yung kanin? Paano ako?
Sana yung ulam.
Ikaw rin kutsara. Ayan yung red.
Right.
Ito, Teo. Kuha mo kayo, kuha mo. Ako yung mailagay. Ako. Ito, ang dami. Ba't ako yung nabuksan?
<laughs> Nagbibideo. Hindi ka man nakita, de.
Dito mo lagay yan.
Eh, dapat nakahiga yan eh.
Amin na, abot mo. Mabel, abot mo ngayon, ano? Pagit mo na lahat. Yung dalawa. Nahirapan na ako.
Nakatayo na ako.
Hawakan mo na lang. Naku po.
Yan ang. Ala! <laughs> Gagi. Ba yan?
Tepeng ako dito sa
Kanin.
Manda, pengi kami Sprite, Manda.
Ba't andito lahat yung mga baso? Hindi, pahingi ako eh. Yung bawal-bawal. Ano mag-ano na ako.
Ba? Sprite? Kabugo pala eh. Tinimplahan pa ba? Ah, yung may Sprite? Hmm.
Hindi man yan Sprite. Wala Sprite. Sprite na yun.
Kain ba ah? Magtatagi daw baso.
Meron po.
Ako baso. Ayun ba o yung basa? Ano ito?
Meron man yan.
Sa baba. Akti.
Akin, mahaba yung akin.
Sa biyahe.
Parang ako.
Pag nga pala, pag mga
Kaya natin pauwi, ang lapit lang eh.
Pagudan na.
ano kaya laro yun?
Ayun, naka-video lang. Hindi, matagal.
Fast forward.
Meron dyan timer sa.
Time lapse. Ang gawa.
Ano yung pag tapos ng video, di ba mahaba yung video, pero maikli lang doon kasi mabilisan lang.
Mabilis na yun.
Parang,
Oo.
ganun tayo sa video.
Nag-i-edit din naman ako.
Asim yung sisig pare. Sarap sa amin.
Ano, sinabi mama mo, doon ka na anak. Sabi siya.
Hindi!
<laughs> Hindi.
Kailan ba?
20. Ha?
Ng December?
Anong date sa uwi?
Sanay naman kayo eh.
Akala ko ba si Amanda?
Tanghalian sa ano.
Ano ko doon?
Ayaw.
Ayaw niya eh.
Ayaw ni Amanda?
Inasar namin.
Ayaw ni Amanda?
Dat ako ay.
Sabihin mo pang birthday mo. Bakit sa birthday mo?
Hindi ko nga maganda eh. Kaso New Year eh.
Hindi ah. Hindi.
Ma'am ka papa kung ay hindi na maghahatag kan Mabel. Di asar.
Sige na lang.
10. Nag-circuit kami nila mami dati.
Umupo ka na lang.
Crop top ka po.
Diyan oh.
Iaapak na sana dito sa TV. Biglang lumabas. Di ba kayo picture nun?
Mas malapit na pala birthday ni ano eh.
Ha?
Kaya ulit ko nga.
Kasi nandun lang kami.
Walang
Pangit lang, doon ka lang makuyahan sa
sikip niyan.
Okay na ito.
Doon daw?
Bahay na ako.
Sikip doon.
Hintayin ko yung mga bata, hindi ako ng
May baboy pa. Nakawala yung baboy. Ganyan ako baboy. Lalabas na siya.
Yan, crop top pa. Alat ah.
Hindi naman. Inaasar akong McDo.
Naman kami. Hello po. Good evening. Kain po.
Lupa ako.
Tubig ka na lang. Sa akin lang.
Ano pilmasit mura? Sikmura maasim para sa
Bakit? Well, wag mong papatagalin mo ako pag ano. Tagal ko magano. Kunin mo yun. Kakapag.
Pagpagkat pinakakandidito ng kaldito ng kero magdala.
Ito, sali ka dad.
Tigas ng katawan ko eh. Nakakainis. Dancer man daw ako dati.
Yung isang, alam parang black tsaka white ba?
Ayaw mo yung kinikwento ng lola ko, maliit pa ako din. Naku daw pinagkakatuwaan ng mga army doon sa amin kasi daw army daw ako.
Kembot ng kembot.
Pinapatong daw ako sa lamesa tapos pinapasayaw kahit sino daw magpapasayaw, sasayaw daw ako. Ako daw ginawang libangan ng mga army doon sa negosyo nila. Pag uwi ko, dami na daw pera, dami na daw mga candy. Si Auntie Nita yung na ano, tuwang-tuwa, kinukuha yung pera ko. Kinukuha yun kasi mga 2 taong bata ako. Kahit si Auntie Nita magkwento sa akin ng ganyan, natatawa na lang ako. Kaya pag nakikita nila ako sumasayaw-sayaw, kinakantsawan nila ako.
Ano ba naman yan?
Ng ano, kinakantsawan nila ako kasi sabi nila, saan na ba yung katawan mo nung bata ka pa na ang lambot-lambot ngayon? Paano? <laughs> Bumabawi ulit. Nahihiya ako sa kanya, eh, kinakantsawan.
Yung parang kawayan ba na inahan?
Kinakantsawan nila ako. Sabi, paano kasi hindi sumasayaw nung lumaki-laki. Nahiya na nung maliit pa daw ako.
Uy. Ano yun dun?
Pilmitan. Una-una nila nakita akong pumunta sa bahay niya sumayaw. Tigas ng katawan.
Ta. Tayo. Malala to.
Makakapit na yan.
Kunin siya, pero
What if condo nila?
ito rechargeable. Yung akin. Yung akin, nung una, mabili yun.
May condo sila doon.
Para mabilis sila yung chargeable.
Parang kaparehas ng condo nila ni Nick.
No?
Tingnan mo yung kulay.
Baka yan yung
Ano ba? Ano ninyo?
Hindi man yan condo, hotel man yan dyan.
Ayan.
Parang katulad kila Nixie.
Ano na lang, ano na kaya, may saka ano parehas, hindi ba yung
Di ba, te?
Ayoko pa, ayoko nun.
Kung ano building na din sila
Bakit?
Ayoko nun.
Bakit?
Pangit nun eh.
Ito na lang.
Forward na lang ulit cellphone. Hindi eh.
Tapos ka na, oy.
Ikaw na naman bago.
Ito. Ito.
No, no. Forward.
Ano ba sa'yo?
Ha? Hindi ko alam.
iPhone daw.
iPhone DT, yung iPhone.
Di ba sabi ng iPhone, 5,000 lang tayo.
Oh, iPhone ano pa, 8. Wala pang 5,000 yun.
Kay Lorian, nasa
Ano ba alam ko sa'yo yung gimmick?
Ah, sa iPhone, hindi ka makadownload ng mga
2,000 lang.
Yung gimmick mo para yung cellphone nila, yung
app.
Si Arlene, kay Lorian, kung maliit talaga. Nasa mga 2,000.
Eh, wala nga eh. Alam mo naman, wala masyado pera dito.
Ano yung ano, tita, benefits pa ng, di ba kunwari yung phone mo naka-play?
Lagyan mga kang demanda. Ano ito?
Di ba yung cellphone lagi nasa YouTube?
Ano kasi, yung bumagsak kasi yung watch hours, kailangan 4,000 watch hours para ma-monetize ulit ako.
Kaya nga, bumili tayo mga dalawang cellphone, para maghanap tayo.
Sayang kasi may $71 na yung AdSense ko eh.
Baka yung klase.
Pag nag 100 na sahod ko.
Para yung 5 na, kaya ko mabili ko sa'yo
Malaki kaya yun?
Oh, parang inaabot ko, gusto ko abutin na agad yung
yung
Pero yung pag nilapitan mo talaga, malaki.
4,000 kasi kulang.
Pero pag nasa cardinal ka, may
Papa, alam mo ko,
tita yan ang cardinal.
Requirements kasi ni YouTube, 4,000 oras.
Doon yung
Kailangan makaabot ng 4,000 oras. 4,000 pala yun.
Dito tayo dumadaan.
kaya kailangan mo na maraming phone.
hindi na nakakarami.
Noon, nagtatrabaho ako, ito yung cellphone ko, itong piraso, nasa kwarto lang yun, naka-play lahat, loob lang yun.
Pusa! De, benta mo cellphone mo, bili mo iPhone.
Pero siguro pag binilang ko lahat ng sinahod ko sa YouTube, sa 100,000 plus.
1,000 million dollar.
Isang taon pa lang.
Meron na nga. Ayan na nga, oh.
Ang ganda nito ba? I love it.
Ano tayo ng cellphone na budget 5,000, eh, kahit 10,000, hindi natin.
Susunod ko yung akin ah.
Eh, wala nga offer eh.
Ha?
I-try mo lang full day.
Wala.
Ma, wala daw na.
Eh, pag ipo-full mo yun, 5,000 lang naman eh.
Hindi na babalik yun.
Para sa akin yan, 10,000 na nga lang, 10,000.
Yung tita.
Yung jiggle ko, 500 na lang yung babayaran. Isang bayad na lang eh.
Wala.
Isang hulog na nga lang, January na yan siya matapos.
Manda.
Kaso wala pang offer.
Okay ah.
Eh, paano yung December? December, January.
Sabi niya. Ganda.
December, January.
Nabasend ako te ah, yung bagong picture ko te.
Mabayaran na natin yung December 3, di ba? January 3 na yung last.
Wala dito yung picture ko.
Wala.
Isang bayaran na lang yan, 500.
Te. Te. Ah.
Kanin pa, oh.
May nakuha labas na nilabis namin niya.
Tingnan mo, nakakrop top na siya.
Nalalabas na. May doorbell ka pala.
<laughs> Tiyan naman dali.
Parang wala talaga eh.
Ano mo?
May basurahan naman na tayo dun.
I'm diet. Good.
Diet pa ba yun? Away yan.
Gagawan pa, nagawan pa. Para kami ni ate.
Meron na nga sa isa eh.
Sasabihin ng isa, sa'yo na yun.
Meron na akong sa'yo na yan.
Ang cute ng mga ganyang color.
Alam mo yung may nakita kong video na
Ano dyan sa dinaanan, yung sa rampa, may nakikita ka dyan pusa na parang baboy.
parang ice cream. Oo, pati mga pangarap mo.
Giwalay din yan.
Char. Dinala sana natin yung maliit speaker.
Giwalay din yan.
<laughs> Samantha, hiwalay din yan.
Sa una lang magaling. Pagka
Yung ate mo, ate mo. Ate.
Sa una lang yan!
Una lang yan.
Iyak yan. Iyak.
Kakanta natin si Ate Girl pag nagbakod.
Sabi pa ni Amanda, di oh. Hinarap pa talaga si Gilin.
Walang pade.
Ano naman?
Pagtapos natin ito,
Ay, ganun daw.
Tandaan dyan.
Mamaya na tayo uwi.
Yung hindi na tayo tumabla.
mga ano, 11. Ala, mamaya pa.
Lalakad lang tayo, alas 12 tayo.
Ha?
Ala, may pasok pa kami.
Eh bakit? Natutulog din naman kaya alauna ah.
Kala mo naman, di ka nagpupuyat eh.
Ano, alauna?
Ano? Natutulog din naman kaya alauna.
Hindi ako natutulog na 11 na.
Hindi na ako natutulog ng alauna.
Ganyan dapat mag my day.
Hoy! Hindi natutulog.
Sa mga
Maangas na yung pic, maangas pa yung my day.
Patingin nga ako dun sa akin, te.
Ala.
Picture mo ka.
Maghintay nga kayo! Magma-my day pa ako eh.
Pabot nga ako. Ano ang pangalan ng account mo?
Hindi, gusto ko mag-TikTok na. Ikaw maghawak sa camera.
Papa, ito ba yun? Si Makati.
Problema ako na.
Sa Makati.
Ayun, service ano, yun.
Ako na lang ito ah.
Ay, ubaboy, ba't na to?
Mga pangarap.
Ako niya.
Na ano naman yung mamaya mo.
Nangangati.
Eh.
Ganda!
Hello guys.
Ganda! Doon na lang kay Ate Girlie.
De.
Tuloy ko siya dito.
De.
Kay Ate Girlie.
Ciao. Ciao. Ciao.
<laughs>
Ciao, ciao.
Hindi. Hindi nakasunod yung ano kung yumuko kami.
Loko mo.
Dito.
Huwag ka lalapit. <laughs>
Ikot tayo manda.
Bu. <laughs> Hindi na nakita. Wow. Sige, matumba kayo.
Dito.
De. Hi guys! Good evening! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, for today's video, andito kami sa circuit. Ayan, yung asawa ko, diba guys? Hindi, huwag mo ako iwanan.
Solo na nga lang ako.
<laughs> Ito guys, maganda yung lugar dito sa circuit. Diba nakikita nyo?
Sige, be, dala tayo, be.
Napakaliwanag, maraming mga tao dito sa paligid. Guys, papakita namin yung mga ilaw. Yun siya.
Ayan.
Tinatamad na yung camera namin magsunod.
Wait lang din.
Wow, wala daw tayo eh.
Nawawala daw kami kasi yung mga mukha namin hindi kasya.
Ay, yung dalawa?
Yeah.
Tatamaan natin sila.
Ayan yung mga anak namin nandiyan sa likod nagtitiktok.
Nakakatuloy.
Urong konti.
Paano yan?
Erong konti, di ikaw sinusundan ng camera eh.
Dalawa gumagano.
Ah, picture.
Ah. Pag ilagay sa picture, nagpipicture siya. Oh, nagsasayaw sila sa likod. <laughs> Puro rin si Amanda.
Ako kaya dito.
Yummy ice cream. <laughs> Hindi kasi tayo makikita eh.
Kaya nga, ang layo kasi. Doon tayo. Doon tayo.
Ice cream yummy. Ice.
Baka naman yun, be. Kanina pa ako biglang, be. Hindi ka naman kasi. Huwag ka tumapat sa may ano ba ilaw. Dito ka.
Hi guys!
Hulog.
Good evening! For today's video, andito kami sa plaza ng Uwa. Ikot ko kayo dito.
Yes,
<laughs> Good. Oh my! Ano ba yan? <gasps> Manda, sama ka dito. <laughs>
Hindi nga kasi may parang nakikita sa live.
Alin ba? Oh.
Parang nakikita sa live din. Hindi nakikita sa live eh.